Sa isang gabi na inaasahang puno ng kasiyahan at aliwan, naging sentro ng kontrobersya sina Kim Chiu, Paulo Avelino, at Xian Lim matapos ang isang hindi inaasahang insidente. Ang nasabing pangyayari ay naganap sa isang engrandeng event na dinaluhan ng mga sikat na personalidad sa showbiz. Ayon sa mga saksi, nagsimula ang tensyon nang makita ni Paulo si Xian na tila seryosong may sinasabi kay Kim. Ayon sa mga naroon, si Xian ay mukhang may gustong iparating kay Kim na nagdulot ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila. Hindi nagtagal, naging mainit ang sitwasyon nang sumali na si Paulo sa usapan. Nagkaroon ng sagutan sa pagitan ng dalawa na ikinagulat ng mga bisita. Dahil dito, si Kim, na kilala sa kanyang pagiging mahinahon at mapagpasensya, ay hindi na napigilan ang kanyang emosyon. Ayon sa ilang malalapit na kaibigan ng aktres, matagal na raw may tensyon sa pagitan nina Paulo at Xian, ngunit ngayon lang ito pumutok sa publiko. Napabalitang si Xian ay nagbitiw ng mga salita na labis na ikinasama ng loob ni Paulo, at dahil dito, nanggigil si Kim sa galit. Sa kabila ng mga pahayag ni Xian na wala siyang masamang intensyon, hindi naitago ni Kim ang kanyang pagkadismaya. Ang aktres ay lumapit kay Xian at mariing pinagsabihan ito na ay respeto ang kanyang kasintahan. Ang eksena ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga bisita. Ang ilan ay nagulat habang ang iba naman ay nagpahayag ng kanilang suporta kay Kim. Hindi rin napigilan ni Paulo na ipakita ang kanyang suporta kay Kim. Aniya, naiintindihan niya ang nararamdaman ni Kim at pinasasalamatan niya ito sa kanyang pagtatanggol. Sa isang pahayag, sinabi ni Paulo, "Mahalaga sa akin si Kim, at hindi ko hahayaang may manakit o mang-api sa kanya, lalo na ang mga tao na malapit sa kanya noon."
Sa kabila ng insidenteng ito, nananatiling tikom ang bibig ng tatlo tungkol sa tunay na dahilan ng kanilang alitan. Marami ang umaasa na maaayos din ito sa tamang panahon, at sana'y mapanatili ang respeto at pagkakaibigan sa pagitan nila. Patuloy ang mga fans sa pag-aabang ng susunod na kabanata sa buhay ng mga paborito nilang artista. Habang nag-aantay, patuloy ang usap-usapan sa social media at mga forums kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa nasabing event. Maging ang mga entertainment reporters ay hindi magkamayaw sa pagkuha ng karagdagang detalye upang mabigyang linaw ang kontrobersyang ito. Sa huli, ang nangyaring insidente ay nagsilbing paalala na kahit ang mga kilalang personalidad sa showbiz ay hindi ligtas sa mga pagsubok at hindi pagkakaunawaan. Ngunit sa pamamagitan ng pag-ibig at respeto, lahat ng problema ay maaaring maayos at malampasan.